Binibisita po kami ng baboy ramo, may ba. Yan po, oh, di ba? Anim na baboy ramo. Yan. American, yan. Yan, kini siya kung ano siya, Nigerian. Ato. Baboy ramo mga kapawer, yung hybrid na baboy ramo. Yung baboy ihas mga kapawer o baboy da, baboy ramo ay pinag-crossbreed namin ng baboy na hybrid. Ah, ito po yung resulta niya. Oh. Ito, oh. Meron na ditong ano to, ah, Nigerian, American, kato British, yun, British yung brown. Ah, na British. Walay negro ning nasagol. Kini siya may pagka-British ni siya, ah, igorot. Yan. Ah, baboy ramo ba? Kuwangan ni mag-usa to. Dik. Yan ang aming alaga na baboy ramo. Tingnan nyo, di ba? Ayos-ayos ditong buhay namin sa bukid mga kapawer ba? Yung mga baboy ramo, pinaano lang dat namin dito. Magbisita lang sa bahay namin mga kapawer. Oh? Rinoy, bini, binibisita po kami ng baboy ramo, may ba. Yan po, oh, di ba? Anim na baboy ramo. Yan. American, yan. Yan, kini siya kung ano siya, Nigerian. Ato, yun. Nigerian, British. Sabi ni mga hybrid, may kini mga baboy ramo eh. Ka crossbreed na mo siya mga kapawer. Yan, oh. Inuungad-ungad niya yung lupa mga kapawer. Naghanap siya ng ano, ng worm. Hmm. Ngita siya ka ng mga wati mga kapawer ba.
Sinang ingka sabon og nga kuan di man din na isa.
Kumusta man ka diha? Nagduka-duka maghadi man kagabi, nanisko ka? Ha? Uy. Kumusta man ka? Yung alaga namin <laughs> kambing mga kapawer, dudumugin. Kamusta ba? Tilap. Che.
No, ito tubig oh.
Oh, di ba? Kita daot mamong kanding kay di mo mukaon sa ikumpay, maldito man kami.
Nga asa kuan.
Ay, sila man.
Masaway siya. Oh, pangaw.
Tingnan natin yung baboy ramo mga kapawer, ha? Yung inahin ng baboy ramo. Okay. Yun po ang inahin ng baboy ramo mga kapawer. Yan po. Eh ano siya dito eh, mayroong baboy has dito na dumuaw sa kanya. Yung magbisita mga kapawer ba yung baboy has, ah, kakayatin siya mga kapawer.
No, no, no.
Yan, ito po yung mga crossbreed niya oh. Tingnan nyo. Yung mga alaga naming baboy ramo. Oh, di ba? Umiyak yung mga mga anak niya. Hi. Tingnan nyo, makita niyo yung baboy ramo, yung mat matulis na ano ba, yung muka. Oh. Diyan ka lang. Yung buntot, ah, medyo hybrid na po ito. Oh. Yan po. Ah, mga kapower, ah, please support my vlog. Like and share and subscribe. And post the button bell mga kapower para mag-post ako ng video. Ah, makita nyo kaagad yung mga video kong bagong post. Ah, maraming salamat po sa suporta nyo sa akin mga kapower. Ito po yung maalaga naming baboy ramo. Yan, oh. Nagwiwiwi yun, no? Hi! Musta po kayo? Nakikinig to? Okay, thank you mga kapower. God bless you all. Thank you.